Panahon ng pag-ibig, pagpapatawad at pag-asa ang Kapaskuhan. Ngunit paano ito maibibigay ng mga pusong sinaktan, nilamangan at pinagkaitan ng karapatan? Simpleng biruan sa inuman, nauwi sa suntukan. Yan ang naging problema ng dating magkakaibigang sina Mark, Arvin at Arnel. Ngunit mas malalim pa pala ang pinagmula ng alitan. Mapagkakasundo pa ba ang dating magtotropa? Alamin sa Case to Face to Face with Ate Pia. Si Feli, umupa ng isang resort para gawing negosyo. Pinaganda, ginawang kaakit-akit para sa mga turista. Ngunit isang taon pa lamang natapos na ang kontrata na hindi pa siya nakakabawi sa mga nagasta. Makakapamasko ba si Feli ng pag-asa? Alamin sa payong kapatid ni Ate Pia. Kapag nagkagipitan sa paluwagan, may pera pa bang makukuha o mauuwi na lang sa takbuhan? Yan ang sa benta slot ni na Grace at Jasmine na magtatapat kasama si Kuya Alan sa Case to Face to Face to Face. Ang bawat panalangin natutupad, may kaakibat na responsibilidad. Ano ang singil sa pangarap ni Vince Maristela? Alamin sa Aba, Ask Boy Abunda. Patindihin din natin ang pagbibigayan ng premyo at saya sa Alan Pia Pick. Dahil ngayong Kapaskuhan, regalo namin ay karagdagang kaalaman sa batas at sa inyong karapatan dito sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo. Welcome sa Cayetano in Action with Boy Abunda.
Kung may tanong kayo sa batas, karapatan, kontrata, pamilya o kabuhayan, sa anumang panig ng Pilipinas o ng mundo, narito kami para tumulong.
Kasama ang Maritim at ating mga abogado, hahanapin natin ang hustisya, pag-asa at bagong simula ang mga problema niyong legal.
At ngayong Kapaskuhan, samahan niyo po kami sa programang nagbibigay liwanag sa bawat tahanan. Cayetano in Action with Boy Abunda.
Maraming maraming salamat po sa Cayetano in Action with Boy Abunda dahil sa tulong po nila napag-ayos po ang problema namin mga pamilya.
Lahat sinusolusyonan at agad inaaksyonan. Sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Huwag magpapi, alamin ang batas. Kung may legal na kaalaman, may laban tayong patas. Huwag magpaapi, doon tayo sa tama, dahil sa batas Wala tayong kawala. Cayetano Aksyon Agad.
Kung meron ho kayong mga katanungan na may kinalaman sa batas, kayo'y mag-post lamang po sa comment section ng ating mga social media platforms.
Advance Happy New Year! Wow! Aray ko! Ganda ka!
Narito po ang unang katanungan dito po sa Tanong ng Pilipino. Sino ang mananagot sa pinsalang ginawa ng paputok?
Siyempre, Tito Boy, yung nagsindi ng paputok, di ba?
Mm.
Kung sino man po kasi yung tao na nakapinsala, no, or damage, civilly liable kasi siya sa ating batas. Base sa konsepto natin ng quasi-delict, no? So yung tao na to na nakaperwisyo, obligado siyang magbayad ng danyos sa mga naperwisyo niya.
In this case, sa buong village. Alright. Narito ang pangalawang katanungan. Ano ang pwedeng ikaso sa netizen na nagpaputok kung uh, nung fireworks? Anong kaso ito?
Ang criminal law naman kasi, not necessarily lahat with intent.
Mm-hmm.
So meron din tayong tinatawag na quasi-delicts or yung negligence yung tinitignan.
Quasi, you, you said that?
Delict.
Quasi-delict.
Delict.
De,
Delict.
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 Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
Okay.
Oo. So andito, ang tinitignan yung negligence ng tao. <laughs> So in this case, pwede siya mag-liable sa reckless imprudence resulting in damage to property. Kasi nga, kahit wala man siya intention na pasabugin <laughs> yung, yung hot distribution transformer, masyado siyang malapit eh.
<laughs> Yung poste.
Like, sinindihan mo, nasa tabi mo, anong reasonable expectation mo na mangyayari? 'Di ba?
Mm-hmm.
Yun nga, yung sinasabi kong kaugalian na dapat kuni-question natin minsan na, eh, wala namang intensyon, gusto lang ma- nagkakatuwaan lang eh.
Ah.
Napinsala ang poste, yung ilaw, marami ang naistorbo dahil nawala ng ilaw, hindi tama.
Mm. Hmm?
Kaya pag hindi tama, dapat ginagawa natin ang paraan. Ang ating huling katanungan ay kung may nasugatan, hypothetical ito, dahil sa insidente, ano ang tamang kaso sa nagsindi ng paputok?
In relation pa rin sa sinabi ni Attorney Matt kanina, no? Reckless imprudence pa din yon, pero resulting to physical injuries, resulting in physical injuries, or homicide kung namatay man yung tinamaan.
Mm-hmm.
No? Pero to clarify lang din, pag kinasuhan siya, for example, nakadamage na siya ng property, may nasugatan pa. Pag kinasuhan mo siya, isang kaso lang yon.
Mm-hmm.
So, pe- pagsasamahin mo siya because the, the act of lighting a firecracker is one act resulting in multiple crimes or
Mm.
Mm-hmm.
multiple offenses.
Mm.
Pero you have to file it isang beses lang.
Ah...
Mm-hmm.
Otherwise, double jeopardy would apply
Oo.
Yes.
na.
You
<laughs>
So,
cannot file kasi two offenses for one single
One
At kung may alam
act.
single act.
sa batas yung nagsindi at pag nag-double jeopardy, baka siya pang manalo.
yes.
Yeah.
Yes.
Kaya importante ang may kaalaman talaga sa batas.
<laughs>
Mm.
Kung hindi, hindi lamang brown out.
Oo.
Kung hindi, hindi ka pa makakapag-file ng kaso.
Yes.
<laughs> Maraming maraming salamat. Happy New Year! <laughs> Attorney Marian, Attorney Matt, Attorney Mark, maraming maraming salamat. Kaya kayo po, inuulit ko, kung meron ho kayong mga katanungan na kailangan niyo po ng legal na mga kasagutan, ay padala niyo po sa amin at ito ay ating pag-uusapan. Dito lamang po sa Cayetano in Action sa Tanong ng Pilipino.
Tayo wag naman sa